Every time I pull my hair, was only out of fear that you'll find me ugly and one day you'll disappear. 'Cause what's the point of crying? It was never even there.
Mapagpalang araw! Ako nga pala si Alyssa Mae Quinto mula sa 7 Edison. Ang pag-aaral tungkol sa mga Austronesian ay talagang kapanapanabik. Marami silang natuklasan at naibahagi sa mundo. Bago tayo magsimula, ano ba ang Austronesian? Ang Austronesian ay isang pamilyang wika na malayang nakakalat sa mga kapuluan ng Timog Silangang Asya at ng Pasipiko, na may ibang kasaping ginagamit sa mismong kontinente ng Asya. Ano naman ang teorya ng Mainland Origin? Ang teorya ng Mainland Origin ay isang teorya sa arkeolohiya at antropologiya na nagsasaad na ang unang tao sa mga isla ng Timog Silangang Asya tulad ng Pilipinas, Indonesia at marami pang iba ay dumating mula sa mga pangunahing lupain ng Asya. Ano ang tatlong bagay na natuklasan ko? Una, ang mga Austronesian ay nagmula sa Taiwan at naglakbay patungo sa iba't ibang lugar tulad ng Timog Silangang Asya, mga isla ng Pasipiko at Madagascar. Dahil sa kanilang paglalakbay, naipamahagi nila ang kanilang wika at kultura sa mga lugar na ito. Pangalawa, mayroong isang teorya na nagsasabi na ang mga Austronesian ay nagmula sa mainland Asia at lumipat patungo sa Pilipinas at Timog Silangang Asya. May mga ebidensya mula sa wika at arkeolohiya na sumusuporta sa ideyang ito. Ngunit patuloy pa rin itong pinagtatalunan. Pangatlo, ang mga Austronesian ay nagkaroon ng malaking epekto sa Timog Silangang Asya at Pasipiko. Nagdala sila ng bagong teknolohiya at kultural na kasanayan na nagbago sa mga lugar na ito. Ano ang dalawang bagay na nakakainteres sa akin tungkol dito? Ang mga Austronesian ay eksperto sa paglalayag. Nagtayo sila ng malalaking bangka at gumagamit ng mga bituin para mag-navigate. Dahil dito, nagawa nilang maglakbay sa mga malalayong mga isla. Pangalawa, ang pamilya ng wika ng mga Austronesian ay isa sa pinakamalaki sa mundo. Sinasalita ito mula sa Taiwan hanggang Madagascar at pati na rin ang ilang bahagi ng Timog Amerika. Ngayon, ano ang unang tanong na natitira sa akin? Paano nag-adapt ang mga Austronesian sa iba't ibang kapaligiran habang naglalakbay? Nagbago ba ang kanilang makasaysayan at teknolohiya para sa bawat bagong lugar na kanilang tinitirhan? Ang pag-aaral tungkol sa mga Austronesian ay nagbibigay sa atin ng mas malalim na pag-unawa sa kasaysayan ng ating mundo. Muli, ako po si Alyssa Mae Quinto mula sa 7 Edison.